Ito yung view natin dito sa Bahay na Bato, trippers. Oh. Yan. Yan si Alan. <laughs> So may swimming pool din pala rito. Ngayon ko lang nakita to eh, yung swimming pool dito. Yan. Wow. Ang dami nagpi-picture doon sa ano, sa labas. Oh. Yes. Oo. Sarap mag ano, tumakbo rito, no? Puta na, parang may babato eh. <laughs> Wow, ang ganda ng view namin dito, trippers. Yun. So paglabas natin dyan, dagat na. Diba? Oo. <laughs> Alright.
Yan ang may-ari, di ba?
Hindi. Ayan yung... Hindi, iba yan. Ano yan, magkaiba yan. Putol na yan dyan. Ang ganda, oh. Wow. Yan, daming tao din dito, trippers, sa Bahay na Bato. Alright, ang ganda ng waves dun, oh. Wow. Whew. Lan, tignan mo dun, oh. Gumanda yung kasi nagkaroon na ng ano, ng bubong. Dati walang bubong yan eh. Nilagyan nila. Sightseeing sa dagat. Alright. Ang taas naman nito. Grabe, ang taas. Walang taas, trippers. Oh, tignan nyo yun. Walang taas. Hinukay lang ng ano, no? Ng ano yun? Dagat. Boom. Grabe ang taas niya, no? Oh. Diba? Relax.